Ah guys, meron kaming challenge. Itong ah, games namin, ito yung ah, nandito yung mga pagkain sa lapag. Tapos, meron akong blindfold sa mata. Tapos, meron akong hawak na pamalo. Ngayon, ang gagawin nila, kukuha sila rito. Kailangan hindi sila tatamaan itong pamatpat ko. Okay, ganito lang kasimple guys. Yan.
Natatakot ako.
Ah, ganyan ako. Tapos kailangan makakakuha sila rito nang hindi sila tinatamaan. Okay, tara! Game na ba kayo? Okay, let's go!
Let's go! Hello guys!
Ano?
Challenge na. Oh, challenge reveal ah. O, Nay, ikaw na, Nay. Muna, ikaw muna, Nay. Bilisan mo, han.
Dali!
Nakakuha na si Nanay. Guys, ayun na guys.
Huwag mo hawakan.
Ayusin mo palo mo, han. Ayusin mo. Dalian mo. Ako naman, ah.
Dali!
Andali, yung kamay ko.
Oh no!
Walang kahirap-hirap, guys, diba?
Baka nandadaya kayo ha?
Wala na. Ubus na. Mama, go!
Ha?
Wala na. Ubus na. Wala na. Ubus na.
Ano yun? Andara! Mukhang nadaya na naman tayo ha?